Yan. Nandito tayo ngayon sa XPRESS AUTOWORKX. <laughs> Malapit lang sa LTO. Ayan, may pay parking daw sila. Pero syempre, kung magpapagawa naman tayo, siguro feeling ko wala naman tayong bayad. Ayan, okay. Sige. Nandito ata yung tropa. Ito yung ganda ng shop nila, oh. Sige, sige, sige. Ito yung tropa. Ayun.
Ito.
Okay na.
Kaso yung F-shifter.
Ayan. Split par gamit na lang langis. Ayan, yung mineral oil saka yung sulit na, no? Naka-split fire ka na. Ayan. Ito yung dalawang tropa. Si Sydney saka si Alo. Ayan.
Eto si Sydney, so pine-prepare na niya yung mga gagamitin niya. And ayun naman si Madam Alu. Medyo mukhang busy kasi si Madam Alu is supervisor. Ayan, okay. Busy-busy sila ngayon sa ginagawa nila. Ayan. So mga dati kong estudyante yan sa dating school. Okay. So hindi na muna ako masyadong lalapit kasi <laughs> alam ko yung feeling ng pinapanood habang nagme-mekaniko. Okay? Medyo nakakasira ng diskarte. Saka tiwala naman ako dito kay Sydney. Dati kong estudyante to eh. Okay? So sana ingatan niya. Ingatan niya yan, sigurado.
Tiwala tayo. Kay Alo. Yan. Kasi busy si supervisor. So dahil naka-lifter na rin naman to. So naalala niyo ba yung ginawa nating ano? Kaya tingnan natin kung okay pa. Oh. Okay pa naman. <laughs> Sabi ko, oo, sabi ko tunog, tunog gastos to ah. <laughs>
Gastos na.
Palit natin, papalit tayong boot. Ito muna sige, hatakin mo muna yung ano. Yung bago. Yan. So sa bago, sige, tulak mo nga pababa. Gas type eh. Ah, ano, fluid type. Medyo madiin pa, no? Ito, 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 ito. Sige, hatakin mo, bossing.
Hi guys, welcome to my vlog.
<laughs> Baba mo. Dali lang, no? Ah, okay. So, palitin na talaga yung suspension natin. Yung shock absorber.
Ako'y lumayo muna kasi nagko-compress na sila ng coil spring. Ito yung ayoko eh, nakakatakot to eh. <laughs> Yan, sige. Bahala na muna sila dyan. Video-video na lang muna tayo sa Gedli. <laughs>
May silang customer lounge.
So may pa-customer lounge pa. Yan.
Maganda nga, nakikita niyo mga certificate ng mga technician.
Tapos ang kagandahan nito, kitang-kita mo pa yung mga certificate ng mga technician na gumagawa. Ayan. So dalawa dyan is NC4.
Oh, ito yung customer lounge.
Yan. So customer lounge natin. Then yung isa doon is NC2. Yan.
So yung gumagawa sa akin is NC4.
Okay. Si Sydney, si Jetro, saka si June.
Oh.
Ayan. Si Sydney NC4.
NC4.
Panalo, no?
Tapos, sa NC4 din.
Talagang may transparency. Si June, ayan. Si NC4 din.
Wow, tataas na level. Kaya sa NC2 din.
Certified. And si Jetro is NC2.
Okay.
Okay.
Panalo.
Panalo to.
Sino pa?
Ganda pa ng langis, oh.
Wala na.
Kasi, eh, ano na yun eh, 20,000 eh.
Nadali na ako. 40.
<laughs> Okay na yan, palitan na natin.
Ah?
<laughs> Palitin yung ano? Transmission oil seal. What?
Left and right na yan, sir.
Oh, syempre, left and right. Ayan.
Kahit wala pa.
Oh.
Okay na, mas maganda sabay. Para isang ano, labor na lang, sir.
Alin?
Drive shaft nyo din dito.
Oo, palit na rin yung kabilang drive shaft. Ito yung maganda pag nagpapagawa ka sa labas eh. Nakikita nila yung mga kailangan palitan. Kung ako gumawa na to, sasabihin ko pwede pa. <laughs> Pwede pa yan. Ayan, at least may mga nakalinya na namang papalitan. Maayos din eh, no? Oo. <laughs> Iba rin pag nagpalit ka eh, no? Parang dati lowered to ah. Ngayon medyo mataas-taas ng konti. Ah, nagtotorque na pala. Ayun. Tinorque na. Ito try natin dito sa may humps. Yan. So, bilisan natin. Dapat may lalagotok dito eh. Wala. Pantay na. Okay. Ayan, so thank you kay XPRESS AUTOWORKX. Okay, ito yung address nila. This one. Sa may ano lang yan, sa may LTO. Okay, sa may LTO Calamba. Eh, magkano ba yung ano? Magkano ba yung ito yung pinagawa ko, shock absorber, replacement, labor. So, left and right, 750 lang. Then, yung gear oil replacement, transmission gear oil, 250 lang. Mura, no? Mura ng labor nila. Ayan na. Yun lang. Okay. So, maraming salamat and bye!